Buena Mano Balita. Buena Mano Balita.
Alas 8:20, tanggap tayo ng report. Ika-405 taong anibersaryo ng Cavinti, Laguna at Sambalilo Festival, sabay na ipinagdiriwang. Panoorin natin ang report ni JR Narit. Pasok!
Yes, Ricky, good morning. Kasabay sa pagdiriwang ng ika-405 founding anniversary ng Bayan ng Cavinti, Lalawigan ng Laguna, ipinagdiriwang din nila ang ika-10 Sambalilo Festival. Ang Sambalilo Festival nagtatampok ng iba't ibang yari ng Sambalilo at produktong yari sa pandan at iba pang produktong agrikultural ng nasabing bayan. Ang kapistahan ay tinatampukan ng pagandahan ng kubol o kubo ng iba't ibang barangay, mga produkto at bida. Sa naturang kaganapan ay ang street dancing competition. Ang Cavinti ang may hawak ng Guinness Book of World Records na may pinakamalaking Sambalilo sa buong mundo na nakamit nila mula pa noong 2016. Ayon kay Cavinti Mayor Arrantlee Arroyo, ang Sambalilo Festival ang pinakamakulay at pinakamagandang fiesta sa lalawigan ng Laguna at kanila itong pinaghandaan ng husto para maitampok ang pinakamalaking Sambalilo sa buong mundo. Pagdating sa garantisadong progreso, patuloy umano ang progreso ng kanilang bayan. Isa rin itong tourist destination sa kanilang pinagmamalaking mga pasyalan tulad ng Cavinti Cave, Cavinti Falls na kilala sa Pagsanjan Falls at kilala rin ang kanilang bayan bilang glamping capital at iba pang mga pasyalan na dito mo lang matatagpuan. Ang turismo at agrikultura ang pinagkukunan ng income ng nasabing bayan at kanila itong pinagyayaman. Kaya nga patuloy ang pagtulong sa mga magsasaka upang mas mapaunlad ang produktong agrikultural. Katunayan, maliban sa mga kilalang prutas ng Cavinti tulad ng lansones, dalandan at rambutan, nakikilala na rin ang lugar sa pagtatanim ng durian. Bahagi ng Sambalilo Festival ay ang pagpapamalas ng angking galing ng mga street dancers, pagkilala at pasasalamat sa iba't ibang sektor. Ronda Balita Probinsya mula sa lalawigan ng Laguna, ako si JR Narit, nag-uulat sa Infinite Radio Calbayog 92.1, number 1.
Basta Balita sa Infinite Radio, walang kawala, iba.